Sa mundo ng Hunter x Hunter, kilala ang Zoldyck bilang mga elite assassin na wala halos kapantay sa kanilang kasaysayan at kapangyarihan. Pero alam mo ba na may isang silang miyembro na bihirang banggitin pero napakalakas? Kilalanin natin si Maha Zoldyck, ang pinakamahiwagang miyembro ng Zoldyck family. Si Maha Zoldyck ang pinakamatandang ancestor ng family. Siya ang pinakamalaking misteryo sa Zoldyck lineage dahil halos wala tayong alam tungkol sa kanya. Pero may isang mahalagang clue na sinabi si Zeno at ito ang magpapakita kung gaano talaga siya kalakas. Ayon kay Zeno, ang tanging taong na nabuhay matapos labanan si Maha eh si Chairman Netero lang. Lakas nun. Ang pinakamalakas na hunter noong kanyang panahon. Isipin mo yan ha, si Netero lang ang nakasurvive sa laban nila. Malinaw na sa panahon ni Maha, isa siya sa pinakamalakas. Kung hindi man, eh siya yung pinakamalakas sa mundo noong panahon na yon. Kung alam mo kung gaano kalakas si Netero, lalo na nung kabataan niya, maiisip mo kung anong klaseng halimaw talaga si Maha Zoldyck para ituring siya na malaking hamon para kay Chairman. Ang laban nila ay isa sa mga bagay na gusto sana nating makita sa kwento at magawa na animation, pero nananatiling misteryo kung ano talaga yung nangyari ng mga panahon na yun. Pero hindi lang yan, sa York New City Arc, tumulong si Maha kay Illumi para patayin nga yung 10 Dons. Yung 10 Dons ito ay yung pinakamakapangyarihang pinuno ng Underworld. Bagamat ito ay eksklusibo sa manga at hindi pinakita sa anime, pinapatunayan nito ang kanyang kakayahan kahit na siya ay matanda na, eh aktibo pa rin si Maha bilang isang assassin ng Zoldyck family. Ang pagiging miyembro ng Zoldyck family ay nangangailangan ng hindi lamang lakas, kundi ng pinakamataas na antas na disiplina at assassination technique. At kung ang iba't ibang henerasyon ng Zoldyck ay kumukuha ng inspirasyon mula kay Maha, malamang na siya ang naglatag ng pundasyon para sa pagiging pinakamalupit na assassin ng kanyang pamilya. Si Maha ang simbolo ng tradisyon at lakas ng Zoldyck family. Bagamat hindi natin alam ang buong kwento niya, sapat na ang mga sinabi ni Zeno para ipakita na siya talaga ay isang legend sa pamilya ng Zoldyck. Sa ngayon, si Maha Zoldyck ay nananatiling isa sa pinakamatibay ngunit misteryosong karakter pa din sa Hunter x Hunter. Ang kanyang papel sa kwento ay maliit pero sobrang impactful nun, lalo na ngayon sa kwento ng Dark Continent. Pinapakita nito na ang Zoldyck family ay laging may mas malakas na hindi talaga natin inaasahan at inaakala sa kanila. Ikaw, Papi, anong tingin mo kay Maha Zoldyck? Gusto mo rin bang malaman yung kwento niya o wala ka nang pakialam kasi feeling mo hindi naman ito magagawa ni Togashi? I-comment lang sa baba ang kung ano yung nasa isip mo at pag-usapan natin.